Biglang nag-istorbo si Songgo nang nasa sabik. Niyakap niya si Bai mula sa likuran, gustong malaman kung tapos na siya kay Susan. Kung gayon, siya na ang susunod, tama. Nang marinig ito, tinukso niya siya, tinutugunan siya bilang C-level underdog. Ipinaalam din niya sa kanya na siya ang magiging huli. Siyempre, hindi niya ito nagustuhan at parang bata na kinagat si Bai sa balikat. Gayunpaman, ang susunod ay si Chin Linggo na may B-level talent, focused concentration. Nagpasalamat si Chin Linggo kay Bai habang ipinaliwanag niya na, ang kanyang kakayahan ay mukhang pinapabilis lamang ang kanyang pag-iisip, ngunit ito ay isang god-level talent para sa mga duels. Kailangan lang niyang magtakda ng isang target, mag-focus dito. Pagkatapos, ang kanyang kakayahan ay pabilisin ang kanyang proseso ng pag-iisip habang sinasala ang hindi nauugnay na impormasyon. Pinayuhan siya ni Bai na pumili ng mga kasanayan na tutulong sa kanya na gumawa ng paghuhusga sa labanan, at dapat din siyang mag-practice na harapin ang iba't ibang matalino na kalaban isa sa isa. Muli siyang nagpasalamat kay Bai at syempre, ang maliit na sharp-tongued ex-lover na ito ay gustong ipakita ang kanyang pasasalamat sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon doon mismo. Nahuli ng lahat ang ipinahiwatig niya at tila ang babaeng ito ay nagsisimulang mag-practice ng kanyang kasanayan kay Bai. Napansin ni Song Zhang na si Qin Linggo ay napaka-focused sa sandaling ito na hindi niya mararamdaman ang pagkasaksak. Agad na napansin ni Bai ang isang bagay at sinaway si Qin Linggo, kinakalabog ang kanyang mga daliri sa harap niya upang hilahin siya mula sa kanyang concentration. Simpleng sinabi ni Bai na, mali ang ginagawa niya. Tila, si Qin Linggo ay dapat na may kakayahang kontrolin kung sino at kailan siya magfo-focus, kung hindi man ang kanyang talent ay magiging puro negative lamang. Sumagot si Qin Linggo na, nauunawaan na niya ngayon at uunahin niya muna ang pag-practice sa kanyang control. Sa sandaling ito, si Songgo ay naiinip at gusto na ang kanyang pagkakataon. Ang kanyang C-level gifted talent ay nagpapataas ng experience gain at skill proficiency dahil kapag ganap na na level, magkakaroon siya ng sampung beses na comprehension, sampung beses na learning speed, at sampung beses na techniques. Sa madaling salita, lalago siya sa sampung beses na rate ng isang normal na tao. Pagkatapos ay maaari niyang master ang lahat ng combat stance, techniques, at strategies. Siyempre, muling ginamit ni Bai ang pagkakataong ito upang tuksuhin siya, na inaanunsyo na, pagkatapos ng lahat, ang kanyang pisikal na lakas ay hindi lalampas sa kanya sa buhay na ito, ngunit maaari niya siyang kongkastahin gamit ang refined techniques. Nang marinig ito, nagalit ang spoiled na maliit na prinsesa at sumigaw na kakagatan niya si Bai ng totoo kung patuloy siyang mambubuli sa kanya.
Nakita ito ng kanyang ina at nakita itong nakakatawa. Tumayo siya at inihayag na, oras na. Ngayon na nagbigay na si Bai ng patnubay sa hinaharap na paglago ng lahat, kailangan nilang magtrabaho ng husto upang matiyak na ang mga bagong miyembro ng Bai City ay hindi mamaliitin sila. Hindi sila dapat mapahiya, at ang lungsod na ito sa pamamagitan ng extension. Si Chinger ay nasa labas mismo at narinig ang lahat na sumasagot ng sabay-sabay na, ibibigay nila ang lahat. Naglabas siya ng isang mahinang buntong hininga, na gusto rin ang patnubay ni Bai sa kanyang skill path. Sa Magic City, Han Xia at ang Plague Sect ang eksena ay lumipat sa Magic City, partikular sa loob ng apartment ni Han Xia. Nang sa wakas ay imulat ni Han Xia ang kanyang mga mata, nagulat at nasasabik siya na makita si Bai na nakatayo mismo sa tabi ng kanyang kama. Agad niyang alam na ang kasanayan ni Mangum ay nagaganap at kung gaano ito kalakas upang talagang mapamahalaan na ipadala si Bai sa kanyang lugar. Si Bai, sa kabilang banda, ay nakikipag-chat sa taong pinag-uusapan sa sandaling ito. Ipinaalam ni Mangum kay Bai na, masyado palang malayo ang teleportation distance, kaya nahilo siya. Ito ay isang direktang resulta ng isang biglaang pagkaubos ng kanyang mental power. Magiging maayos siya pagkatapos ng mahusay na pahinga. Na-curious tungkol sa Bai City, tinanong ni Han Xia kung paano na ang lungsod. Ang lahat na kailangang planuhin at ayusin ay nasa lugar, kalmadong sagot ni Bai. Ngayon, ang lahat ay nagtatrabaho ng husto upang gawing perpekto ang Bai City. By the way, ilang attribute points ang nakuha mo mula sa mga gantimpala sa pagtatayo ng lungsod? Pagkatapos ng lahat, ikaw at si Mangum ay pumatay ng ilang mga special zombie sa Dream World, tama? Kinakabahan na sumagot si Han Xia na, isa lang ang nagawa niyang patayin. Nang siya at si Mangum ay nakikipaglaban sa mga screamers sa Dream Space, may nangyaring aksidente at sumigaw ng sabay-sabay ang lahat ng mga screamers. Masyadong malaki ang mental shock na nilikha, at sa oras na iyon siya ay lumilipad gamit ang mental power control, kaya siya ay nahulog hanggang sa mamatay. Nagkaroon ng maikling katahimikan sa sandaling natapos niya ang pagkukwento ng kanyang karanasan sa pagkamatay. Agad na tumalikod si Bai upang umalis, na sinasabing hindi dapat ipagsabi ni Han Xia na siya ay mula sa chat group zero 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 one. Muli, walang miyembro sa kanyang pribadong chat group ang dapat magdala ng antas ng pagkapahiya na narinig niya. Nagpanik si Han Xia at nakiusap na, tanging si Mangum at ang kanyang master lang ang nakakaalam tungkol dito, kaya hindi ito isang pagkapahiya. Gayun din, isinasaalang-alang na dadalhin siya ni Bai sa chemical plant, dapat siyang magbigay ng exception si Bai.
Sige, nagbibiro lang ako, kalmadong sagot ni Bai. Umalis na tayo kapag handa ka na. Gumaan ang loob at nasa sabik si Han Xia nang marinig ito. Gayunpaman, tinitigan ni Bai ang isang lila na glow sa kanyang kamay at napansin na ang plague mark ng S S S level mission ay nagpapadala ng mga alert mula pa nang siya ay na-teleport. Sa pamamagitan nito, tila ang misyon ay nauugnay sa chemical plant na binanggit ni Han Xia kung saan may mga plague zombies. Mabilis na naghanda si Han Xia at ipinagbigay alam kay Bai na, naging curious siya mula pa nang ipagbigay alam niya kay Bai ang chemical plant. Kaya, nagmadali si Bai sa kanyang lokasyon sa sandaling naibalik ang order ni Bai City, isang S S S level mission. Talagang nagtaka siya kung anong uri ng gantimpala ang dadalhin nito. Bumalik sa Jongchong, natatakot si Bai na tingnan ang maskara sa takot na matuklasan ni Lord Leo na itinago niya ito. Habang tinitingnan niya ang mga attributes, hindi niya inaasahan na ang mga bloodline potions ay maaaring pino sa isang S-level essence. Ang pinakamahalagang bahagi ay walang mga kinakailangan sa paggamit. Sa chemical plant, ang Plague Sect ipinaalam ni Han Xia kay Bai na, ang kanilang destinasyon ay nasa unahan mismo kung nasaan ang berdeng mist. Ang dalawa ay huminto ng biglaan sa sandaling dumating sila. Tinanong ni Bai si Han Xia kung may alam siya tungkol sa loob ng factory. Aba, alam ko ito bago ang katapusan ng mundo, sagot ni Han Xia. Sige, magsimula na tayo. Nang marinig ito ni Han Xia, nagtanong siya ng mahiyain kung kailangan din niyang pumunta. Ang berdeng mist at fungal spots ay nagbibigay sa kanya ng kakatwang pakiramdam, at nararamdaman niya na ang lugar na iyon ay napakamapanganib. Tiniyak ni Bai sa kanya na, huwag mag-alala. Hangga't nananatili siya sa loob ng sampung metro sa kanya, magiging maayos siya. Dadalhin din niya siya sa lugar kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama. Marahil yun ay magti-trigger ng kanyang quest. Sumang-ayon si Han Xia dito at nagsuot ng nose mask. Sa sandaling lumapit sila sa lugar, lumitaw ang isang notification, na nagpapaalam kay Bai na ang plague mark ay na-trigger na. Ito ang pagsisimula ng follow-up task para sa Plague Sect. Isang special mutation ang ginawang isang paraiso ng mga viruses at plagues ang lugar na kinaroroonan niya. Ang kanyang mission objective ay hanapin ang pinagmulan ng plague mutation, at ang gantimpala ay sampung libong experience points at isang bacterial cultivation skill tree ng A-class. Nasiyahan si Bai at napakadeterminado na kumpletuhin ang misyon na ito. Nang basahin niya ang notification, itinaas niya ng bahagya ang kanyang kamay at agad na nagsimulang sumipsip ng lahat ng mga viruses sa paligid. Pagkatapos maabot ang level ten, ang kanyang mga talents ay pinahusay din. At bagaman hindi ito tinukoy, ang kanyang virus control ay lubos na bumuti ng naaayon. Inilagay ni Han Xia ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng kanyang natatakpan na ilong at bibig sa pagkabigla at takot.
Habang si Bai ay maligayang nagpatuloy sa proseso ng engravings, nakaramdam siya ng kagalingan. Ang lahat ng mga microorganisms at viruses sa loob ng sampung metro na radius ay ganap na nasa ilalim ng kanyang kontrol. Talagang nasisiyahan siya sa kanyang oras sa isang napaka-nakakatakot na lugar. Nagkomento si Han Sha na, kahanga-hanga si Bai. Gayunpaman, napansin ni Bai na ang talagang gustong sabihin ni Han Sha ay baluktot siya. Sa sandaling ito, isang malaking bug ang lumipad at mabilis itong itinuro ni Han Sha. Ang malaking bug ay naging isang lamok. Inactivate ni Bai ang kanyang blade form, tumalon ng mabigat sa hangin, at sa isang hiwa, hinati niya ang monster sa kalahati. Habang lumapag siya ng walang kahirap-hirap sa lupa, sinabi niya na galit siya sa mga lamok. Sa sandaling ito, nakita ni Han Sha ang isang berdeng kabute. Ibinawas niya na ang plague mosquito ay nagbabantay malapit sa kabute na ito. Kaya, ang berdeng kabute ay dapat na isang dungeon material. Gayunpaman, sa sandaling iniabot niya upang kunin ito, pinigilan siya ni Bai. Sinabi niya na, kung ayaw ni Han Sha na matulog ng permanente, kung gayon dapat siyang umurong. Ang isang amoy lang ay ganap na mabubulok ang kanyang mga baga, kaya dapat niya lang isipin kung ano ang mangyayari kung hawakan niya ito. Hindi inaasahan, sa sandaling sinabi ito ni Bai, casual siyang lumakad at binunot ang kabute. Tila, ang berdeng kabute ay isang fusion sa pagitan ng mga plague viruses at bacteria. Naalarma si Han Sha nang makita niya ito. Hindi lamang ginawa ni Bai ng eksakto kung ano ang binalaan niya, ngunit nagsimula pa siyang kainin ito. Ayos lang, casual niyang sinagot. Hindi ako immune sa mga ganitong bagay. Tandaan, inabisuhan din siya ng system sa sandaling ito na nakakuha siya ng isandaan at limampung virus points para sa pagsipsip ng isang lethal fungal virus. Kinain ni Bai ang buong bagay, pumupuri kung paanong ang isang kagat ay katumbas ng ilang elite zombies. Si Han Sha sa kabilang banda ay nandidiri dito. Sa kabuuan, nakakuha si Bai ng karagdagang three hundred fifty points. Nang matapos siya, sinabi niya kay Han Sha na sumunod. Pupunta sila sa factory at lounge ng kanyang ama muna. Sa isang seksyon ng factory, tiningnan ng dalawa ang Plague Factory Employees Dormitory at walang nakita. Tiningnan ni Han Sha ang lahat ng mga work areas ng kanyang ama at lumabas na walang clue. Tila ang follow-up clues para sa aking quest ay wala rito, sabi ni Bai. Iminungkahi ni Bai na galugarin nila ang pinagmulan ng salot ng magkasama. Ngunit kung sasabihin ko sa iyo na tumakbo, dapat ka agad umalis. Sumang-ayon si Han Sha, aaksyon siya ng walang pag-aalinlangan at hindi siya pipigilan. Ang dalawa ay dumating sa isang lugar na may pinakamataas na konsentrasyon ng plague at viruses. Tinanong ni Bai si Han Sha kung alam niya kung ano ang lugar. Bahagyang tumango si Han Sha at sumagot na, ito ang sewage treatment pond. Ang lahat ng wastewater mula sa chemical plant ay nakolekta doon.
Mayroong dalawang super large at malalim na pool sa loob. Isa lang siyang beses na nakapasok doon at ang hangin ay nagpahilo sa kanya noon. Sa loob ng sewage treatment pond ng Plague Factory, ang dalawa ay pumasok sa isang buong hiwalay na eksena mula sa labas ng mundo na lubhang malakas sa plague at viruses. Napagtanto ito, inutusan ni Bai si Han Sha na balutin ang sarili ng kanyang mental energy. Ito ay upang pigilan si Han Sha na ma-erode ng plague kung siya ay masyadong lalayo kay Bai. Bigla, isang hooded man ang lumitaw sa isang malaking kabute sa harap ng dalawa na nagbabasa ng isang bagay kasabay ng, ang mga anak ng salot, mga lingkod ng virus. Nagmadali siyang bumaba ng dalawang hakbang sa mas maliit na mga kabute, na inaanunsyo ang kanyang mga bisita bilang mga disipulo ng sekta. Biglang tumalon si Bai mula sa kanyang posisyon sa isang iglap. At habang inactivate niya ang kanyang blade form at sinaksak ang hooded guy sa tiyan, ang kinalabasan ay labis na nagulat sa kanya dahil ang kanyang pag-atake ay hindi nakabali sa mga depensa ng hooded guy. Ang kanyang pag-atake ng blade ay ang pinakamalakas na attacking form. Kinwestiyon niya ang kanyang sarili kung talaga bang ganito kalakas ang depensa ng isang A-class difficulty boss. Ang hooded man ay tila sinabayan ang atake at yumuko sa presensya ni Bai. Nakakagulat, lahat ng mga nilalang na naruroon ay lahat yumuko habang idineklara ng hooded guy ang kanyang sarili at ang bawat nilalang doon bilang mga debotong tagasunod. Sa ating itinakdang Diyos, anunsyo niya, iniaalay namin ang pinakasolemn na mga ritual at ang pinakadebotong mga dasal. Naway ang ating itinakdang Diyos ay sindihan ang divine fire sa lalong madaling panahon. Naway ang mga pagpapala ng plague ay kumalat sa buong mundo. Nakatingin ba sila sa iyo? Tanong ni Han Sha, nagulat sa paningin, at si Bai na pantay na nagulat, ay sumagot na, hindi siya ganap na sigurado. Siyempre, nakatingin sila sa iyo, dakilang Diyos, magalang na inihayag ng hooded guy at nagpatuloy, Pukusumi ay maaaring mag-alay ng lahat para sa iyo anumang oras, maging ito man ay buhay at kaluluwa. Kinumpirma ng system ang pagkakakilanlan ng hooded guy bilang Pukusumi, isang level seventy-one Plague Bishop. Lumaki ang mga mata ni Bai nang makita niya ang mga stats. Isang level seventy-one Third Transformation Saint. Sa kanyang nakaraang buhay, nagawa lang niyang umabot sa level seventy-nine bago ang kanyang hindi napapanahong pagtatapos mula sa Halloween. Paano ang isang tao na may ganoong kapangyarihan ay lumitaw sa mga unang yugto ng trial? Gayunpaman, ang mental perception na natanggap niya ng si Mangam ay naging kanyang disipulo ay D-Class. Sa isang sitwasyon kung saan napakalaki ng agwat, ang pag-unawa sa pangalan at ranggo ng Plague God ay isang walang silbing solusyon. Dapat siyang ganap na walang paghahanda para sa kanya. Nagdududa, nagtanong si Bai kung siya ba talaga ang itinakdang Diyos kay Pukusumi.
Tama, tiwalang sagot ni Pukosumi. Ginabayan ng High Priest ang iyong paglitaw sa halaga ng kanyang buhay para sa sekta. Ikaw ang itinakdang Diyos na nakakuha ng Mark of Plague sa simula ng trial. Si Bai ay dapat ang itinakdang Diyos para sa amin. Ang God of Plague.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.